Hala, nalalapit na debut ni Veancy maaring magka-problema kung at isang grupo na isa sa nag-sponsors kay Veancy hindi na sumusunod sa. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Nalalapit na debut ni Veancy maaring magkaaberya at magka-problema kung ang isang grupo na isa sa mga sponsors nito ay. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan nga muna natin ang patungkol sa nalalapit na debut ni Veancy na kung saan isa rin ito sa pinaka-inaabangan ng lahat ng mga supporters ng E D C. Dahil dito na natin masaksihan ang matinding pasabog ni Kalingapedu Anya para kay Veancy. Maalala natin mga kalingap na sinasabi ito ni Kalingapedu noong nakaraang serye nila ni Veancy. At maging kaabang-abang nga itong nalalapit na debut ni Veancy sa daming pasabog na magaganap. At speaking of debut ni Veancy, paano na lang po ito mga kalingap kapag nagkaaberya? Lalo pa at may isang grupo na tinatawagan ngayon na makipag-ugnayan sila at para iwas problema at kung sino man ang grupo na ito ay malalaman na natin mamaya na. Iwasan sana ang magkaroon ng problema sa mismong celebration ni Veancy dahil minsan lang mangyayari ito sa kanyang buhay. Kahit si Kalingap Rab ginagawa rin niya ang side niya at ginagawa niya ang lahat para kay Veancy. Maging successful lang ang araw na iyon, isipin niyo po mga kalingap. Ngayon pa lang ay pusposan na ang paghahanda ng Team Kalingap sa araw na iyon. Talagang masasabi nating pinaghandaan talaga ito ng todo, at magkakaaberya lang ito sa mismong araw na iyon. Ang isang grupo kasi na ito mga kalingap ay tila ba may ibang plano sila at ano kaya ito mga kalingap, dapat natin itong maagapan at para iwas problema, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Sinong grupo ba na ito ang isa sa mga sponsors ni Veancy na hindi na sumusunod? Yan ang ating makikita sa video.
So, gagawin natin ngayong gabi, magkakaisa tayo. At ako po ay nananawagan kung meron kayong gagawin dyan ngayon. Please lang, itigil nyo muna. At hindi pa po napag-usapan ng maayos yan. Itigil nyo po muna. Itigil nyo muna. Kausapin mo nyo muna. Mag-usap-usap muna tayo dito sa aking live. Para hindi tayo magkaroon ng, uh, magkaroon ng, uh, magkaroon ng uh, aberya sa dulo. Hayaan nyo lang yung mga pangit. Pangit, pasok lang mga pangit at mga antay-kalinga, pasok! Dahil kayo po ay aking gigisahin dito sa aking live. Hindi po ako titigil ngayon. Magla-live siya ng thirty, hindi po siya pwede makapag-live ngayon, si Kalingapedu. Hindi po siya at siya po ay busy sa gabing ito.
Hindi po pwede mag-live si Kalingapedu ngayon nine thirty dahil siya po'y busy sa gabi ito. At sila po ay makikinig sa aking gabi at ako po'y nag-message na. Ah? Saan ba natin gaganapin ang ano? Hmm. Umpisa mo na ang leksyon. Sabi niya mag-live daw siya, Dok. Hmm. Dito lang kayo sa akin. At ang ating pag-usapan ngayon yung ating photoshoot. Ang photoshoot po ay gaganapin sa Vigan. Ah? Hindi po klaro masyado, hindi po klaro masyado. Doctor Love Kalinga, hello bro, ah, in times, hello. Ah? Pasok lang, pasok lang muna tayo lahat para lahat malalaman ng lahat at makakarating lahat. Tinatawagan ko ang Team Collaboration. Team Collaboration, makinig kayo. Ah? Ah, lahat po ng nag-aayos kaso dyan. Makinig muna kayo dito sa akin. At meron na kayong hindi na magandang uh, naging ano nyo, hindi na maganda yung inyong naging uh, takbo ngayon. Hindi na po maganda. Hindi na po maganda ang inyong mga takbo ngayon at hindi na po coordinated yan mga ginagawa niyong iba. It's lang topic dito, it's lang. Oh, pasok lahat! Makinig kayo! Hindi na po maganda ang inyong mga takbo ngayon at hindi na po coordinated yan mga ginagawa niyong iba. It's lang topic dito, it's lang. Oh, pasok lahat! Makinig kayo! Para hindi tayo magkaroon ng problema. Hindi tayo magka-problema. Nagugulat na rin ako. Nagugulat na rin ako sa mga pangyayari at nagaganap dito sa loob ng H C natin.